Ayun, yung Philippine Stock Exchange, oh, kakabukas lang. Yung ano pa, malakas ang ulan, kakatapos na ng ulan yun. Kaya ambon pa, ayan. Ayan, madilim, kagabi pa umuulan. Pero dito kahit anong ulan, hindi talaga yan bumabaha. Kasi meron parang ano doon eh, yung may dam doon sa circle sa park, na doon naiipon yung mga tubig. Kaya yung mga tubig dito doon napupunta, tapos nire-recycle. O kaya maganda. Kaya walang baha yung BGC kahit anong ano pa yan, bagyo ng bagyo. Ulan ng ulan ng magdamag, never dito bumabaha. Yan. Kasi ang BGC kasi Bonifacio Global City is founded by yung mga ano to, mga investors, yung gumagastos, not the government. Yung project nila. Kaya ito, mga ano to, mga mayayaman na investors ang nagpaganda ng BGC, not the government of Taguig. Kaya maganda ang BGC kasi hindi naman government funded yan eh. Kung government funded yan, sigurado walang BGC. Kaso ano, mga private sector yung ano, nagpaganda nitong Bonifacio Global City. Kung government yan, ako kurap-kurap, puro substandard. Kaya yan ang bentahe.